Hello, mga kamaring! So another video na punta, mga kamaring, no. So tindera lang ko for today, mga kamaring, kay nilakaw pa ako mga sakop. So porting inita diri sa earth, mga kamaring, oy. Unya nagkabisi kana bitawng nay panahon nga walay kuan, walay customer, wala gyud. Kung naa kay delivery ay ha pa mag supot-supot ang kuan, kabisi. Kabisi pug ka, no. So naa day ko niabot diri, mga kamaring, nga otap. So karon pa ang snack ani, taud-taud na po ni siya nawala sa akong tindahan kay mao ito. Nagmahal baya ang kanang ingredients ani, nagmahal daw ang lard. So napoy diri patatas, nya napokoy kuan, otap. So daghay nangita gyud ani sa akong tindahan, mga kamaring, no. So kay naa naman kunang gi nakuha na lang kog stock. Lami gyud pud ni siya kay walay daghay sugar ba. Labi na ning patatas oh, magkape ka. Ako magkape ko, mga kamaring, di na ko mamahaw, kanira akong kanon. Unya sahay gatas. Nang malate na ko kuan kay mao man gyud ning tindera, dugay ta matulog. Para nako ako'y tig-close alas 11, no. So makamata ko ana nya pag adto dito sa balay kay napay trabaho. Pinakasayo na ng alas 12, mga kamaring. Nya makamata ko, no, pinakasayo ng alas 9. Nya kani ako mga anak nga lalaki, dugay ba ni mga tuog kay grabing energy. Pero di na ko matinga kay ngun ana gid sila ever since nga baby pa sila, no. So nako koy gihatagan po ko sa akong supplier og cookies o libre. So kani sa Bisaya, sa Mindanao patatas ang tawag sa amo ani. Kaning Bisaya. Ambot sa Manila wa ko kasayod kung unsa. So otap. Mao ra to akong ganap karon, mga kamaring. Thank you for watching. Please like, comment na lang sa videos, no, kay busy man ko. So please kanang kung subscribe, pwede ra mo mo subscribe. So mao ra na. Thank you for watching, mga kamaring. Bye.